Isang noontime show daw ang aalisin na sa nasabing network. <clears throat> Rumor, afternoon show titigbakin na raw? Gaano kaya katotoo ang nasagap nating bali-balita mula sa ilang mga tiririt sa social media na may isang afternoon show raw ang titigbakin na raw sa ere?
Ayan.
Ayon sa bulong-bulungan, tatlong taon sana ang kontrata ng naturang palabas.
Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin si Willie Revillame at ang kanyang show na Will to Win na sinasabi na magpapaalam na daw, matiti, maano daw, matatapos na daw, mapa, magpapa, magpapaalam na, kumbaga matatapos ng kanyang show dahil nga sa walang uh, endorsement, walang mga ads na pumapasok at saka sa negative feedback or dahil sa kanyang ugali na masyadong Mister Perfectionist nga siya dahil, di ba, naalala, naalala nyo naman nung nakaraan na parang nag, nag-viral si Willie tungkol sa kanyang behavior live on live sa television na naninermon ng, ng nagagalit sa direktor, sa mga host, di ba? So, ganyan ang naging epekto. So, panoorin natin na sinasabi daw na magko-close na ga, galing talaga yan mismo sa mga legit na mga reporter. So, panoorin natin to, guys. Huwag natin patagalin pa. Let's go!
Actually, nainis pa nga si Willie Revillame dahil itinapat pa nga daw ng G M A seven ang nasabi nga po nga pag-guest doon ng kanyang anak, pati na rin si Maricel Soriano, ang tita ni Meryl.
Mm. Mm-hmm.
Nag-viral nga sa social media kamakailan lamang itong si Willie Revillame. Ito'y matapos nga na magalit si Willie dahil nga live sila at may mga technicalities na hindi naman talaga nila maiiwasan dahil nga live.
Mm-hmm.
Mula naman sa nasabing Facebook page ni Jeff Oligar, isang noontime show daw ang aalisin na sa nasabing network.
<clears throat>
Rumor, afternoon show titigbakin na raw? Gaano kaya katotoo ang nasagap nating bali-balita mula sa ilang mga tiririt sa social media na may isang afternoon show raw ang titigbakin na raw sa ere?
Ayan.
Ayon sa bulong-bulungan, tatlong taon sana ang kontrata ng naturang palabas, ngunit dahil raw sa sobrang baba ng T V ratings at
Ah, so, so tatlong taon sana ang, ang ano, ang kontrata, pero naging six months na lang dahil sa napakababa ng T V ratings at ang endorsement. So walang pumapasok na pera.
advertisements, magiging anim na buwan na raw ang itatagal noon. Ayon pa sa mga tiririt, hindi rin umano nagustuhan ng management ng network ang inasal ng main host nito.
na naging mitsa upang mag-back out ang isa sa mga co-host nito na sikat na influencer.
Mm-hmm.
Dismayado rin daw ang pamunuan sa lantarang paninermo ng host sa staff at co-host niya sa palabas.
Ah, see?
Ayon pa sa mga haka-haka, laking pagsisisi raw ang inabot ng management sa muling pagbibigay ng pagkakataon sa host. Kaya naman napagpasyahan na umano nila na tapusin na lang ang palabas na sana ay saya ang hatid sa sambayanan at hindi yung pabubusugin lang sa galit at sermon. Sayang naman at maganda ang pag-hype sa palabas na ito dahil sa laki ng papremyo at mga nagagandahang co-host, lalo na yung isa doon na galing sa isang sikat na programa.
Mm-hmm. Si Anna Ramsey yun.
Kaya naman kung magkakatotoo man ang maugong na chikang ito, aral na lang ito sa main host na huwag na lang dalhin sa ere ang sobrang emosyon na nararamdaman.
Mm-hmm.
Sabi nga niya, hirap na siya dalhin ang palabas na iyon. Ay. Well, hindi man nagbanggit ang nasabi nga po, of course, blind item, pero halata na ang sinasabi nitong show ay ang Will to Win, na alam naman natin na kamakailan lamang ay nag-viral at nagva-viral dahil na rin sa madalas na paninermon ni Willie Revillame sa mga co-host or staff nito on air.
Mm-hmm.
At makikita din ang mga awkward moment kung saan ay tila hindi malaman ng mga contestant ang kanilang gagawin. Anyway, madali lang naman na, na malaman kung totoo ang nasabi nga pong blind item na ito. At kung matatapos ang Will to Win ng after six months, iyon na nga yun. Pero paano kung itong tuloy-tuloy na pagbibigay pa ng chance kay Willie Revillame ng T V five ay mag-boom? Eh di maganda, di ba? Well, yan ang ating Showbiz Snob update. Images are all credit to the rightful owners. Thank you for watching Showbiz Now.
So, you know, so, yun, yun lang po ay blind item, pero alam naman natin na, alam naman natin na si Willie Revillame at ang Will to Win talaga yung bina sinasabi. Although walang sinasabing pangalan, pero kahit uh, balik-balik rin natin ay si Willie yun, di ba? At saka yung Will to Win. So, yun nga, parang dapat talaga maging leksyon ito kay Willie na hindi lahat, uh, hindi lahat na gusto mong gawin sa buhay mo ay kaya mong gawin, di ba? Dahil sa pera. Minsan talaga kailangan mo, kailangan mo ding makisama sa mga katrabaho mo, di porket malaki yung naigastos mo or isa ka sa mga producers, ay kailangan mo ding makipag, uh, alam mo yun, makisama sa lahat ng staff, director, at saka kasi para panoorin ka ng mga tao. Diba? At kung galit ka man, ay huwag itong ipakita sa, sa live, pwede ito sa off-cam para at least hindi bad, uh, kumbaga bad effect sa show. So, yun lang mga kautal. So, ano masasabi niyo sa video nito? Please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayo lahat.